Oh.
Hindi kasi ang bag ko.
Tingin niya. <laughs> Ano? Yan, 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 yan.
Ala. Alam nyo ba guys, mabait talaga ako. Hindi nyo lang nakikita ang kabaitan ko.
Ah. <laughs> Ay, eh.
Eh, yung ganda ng payong ko kaysa sa payong nyo.
Ga <laughs> Ako, yan ang binili ko kay Aling.
Bibili pa ako!
Hindi na kita bibilihan. Hi guys! Ngayong araw nga pala ay susunduin namin si Aling Maliit sa kanilang school. Tapos, mamimili kami ng mga gagamiting rekado sa birthday ng tatay sa Sabado. Kaya samahan niyo muna kami. Let's go! Hi ma! Kasama ko po ang mama sa bayan guys. Yan. Tara, susunduin po namin si Aling Maliit. Nasaan na kaya yun ma?
Dadaanin. Nasa daan na yun.
Aba, patay tayo. Sasabihin niya, hindi niyo, hindi mo ako sinundo sa school.
Si Alay, si Chelsea.
Si Ali, si ano, si Sakmo.
Sakmo.
Diyos ko, si Sakmo pa naman yung maarte, di kami.
Hintayin na daw ng kaunting oras.
Oo. Gusto sumama sa bayan, guys.
<laughs>
Huwag natin isama, guys.
Sabi, pag nagja-Jollibee daw tayo, take out mo daw siya ng fries. Huwag daw tayo mag-Jollibee para walang
Mhm. Mhm. Guys, si Sakmo, guys. Mamaya, tingnan natin kung iiyak si Sakmo. So, habang naglalakad kami, guys, eto na nga pala si Aling Maliit, oh. Nakasalubong namin yung tricycle niya. Aling Maliit, kala namin maiiwan ka na kasi sobrang tagal ng labasan nyo. Yung bag nga pala ni Aling Maliit, ayan, pinahabilin mo na kay Ate Fe. Sabi ng mama, pakibigay na lang daw to sa tatay. Thank you so much po. Kuya Patot, antay na lang namin ang tricycle mo. Pasakay na lang kami hanggang kanto. Aling Maliit, sabi niyo two forty-five ang labas niyo.
Kaya nga.
Ay, one forty-five pala.
Nag-remedial nga sila.
Ay, ibig sabihin bagsak ka sa exam.
Hindi talaga. Hindi ako
Oh.
Hindi po ba?
nag-remedya.
Sino nag-remedial?
Yung mga hindi marunong magbasa.
Ah, nagpabasa lang.
Mayo.
Ulit. Ayan, sasabay na nga lang pala kami sa tricycle dito papunta ng kanto. Kasi nga sobrang init talaga ng panahon ngayon sa amin. Tapos yan, nasa kanto na nga pala kami at mag-aabang kami ng jeep na sasakyan papunta ng bayan. Pero walang jeep kaya tricycle na lang ang sinakyan namin, oh. Grabe ang init oh, sa Aling Maliit, init na init na. Abay, tinatarayan na ako, grabe naman tong batang to. Kuya, sa may Jollibee lang po kasi sabi ni Aling Maliit, gutom na daw siya. Kaya ayun, pupunta muna kami ng Jollibee bago mamalengke sa may City Mart. Guys, sa inyo ba sobrang ulan? O sobrang init? Comment nga kayo. Ayan, nasa Jollibee na nga pala kami ng mama tsaka ni Aling Maliit. Pihadong maiinggit na naman si Sakmo, guys. Diba sabi niya kapag nag-Jollibee daw kami, i-take out daw siya. Si Aling Maliit hindi tinake out. Tapos tingnan niyo, unang iinggit pa siya. Sabi niya kanina, hi Sakmo, sorry hindi ka kasama sa pagja-Jollibee namin. Bakit kaya laging sa Aling Maliit na lang yung kasama namin sa Jollibee? Alam niyo ba ang sagot? Sa tingin niyo, bakit si Aling Maliit palagi? Ayan, tapos na pala kaming kumain sa Jollibee, kaya ayun, pupunta na kami ng City Mart para mamili ng mga rekado. Hoy Aling Maliit, antayin mo kami, Diyos ko po. Napakakulit talaga ng batang ito. Grabe, sobrang dami naming bibilihin ngayon. Sa Aling Maliit, kumuha na ng kumuha. Lahat na lang ay kinuha eh. Bale, ang kinuha nila Aling Maliit, mga tinapay na babaunin nila.
Kasi sabi niya wala na daw silang pagkain nila Sakmo at atihanan niya. Kaya ayun, mga tinapay na lang kinuha niya. Papatapusin ko munang kumuha ang batang are bago kami mamili ng mga rekado. Ayan oh, bumili pa siya ng Chupa Chups. Lahat na lang ba Aling Maliit bibilin mo? Kaya ayan, samahan niyo muna kaming mamili ni Aling Maliit na sobrang kulit. Grabe naman yung size ng toyo tsaka suka. Mas malaki pa kay Aling Maliit eh. Kaya minsan ayokong isama sa Aling Maliit kasi lahat na lang kinuha niya. Tapos nangingialam pa sa mga bibilhin namin. Tingnan niyo naman ang batang ari oh.
Aling Maliit, wag ka munang makulit. Grabe ka naman.
O ayan, kuhain mo na yung limang tomato sauce na maliliit. Bilangin mo ng ayos ha, baka maglabis yaan. Ay, gustong kumuha eh. Kaya ayun siya na ang pinadampot ko at napakalikot talaga. O kaya pa Aling Maliit, kaya pa. Wari ko'y hindi na kayang dalhin ng kanyang mga pinamili. Pag sa dami nga naman talagang mga ingredients guys, di ba? Kapag may mag-birthday sa pamilya nyo. Yung tipong ikaw yung mahihirapan eh sa sobrang dami ng binibiling rekado. Okay lang, kasama ko naman si Aling Maliit, di ba? O ayan, tingnan nyo, o tinatarayan pa ako ng batang aray. Ang sabi ko, bumili kami ng sabon tapos downy kasi wala nang gagamitin ng mama namin. Ang sabi sa akin, bilisan daw at siya daw ay ngalay na sa kanyang mga bitbit. O ayan ang mama, nagbabayad na sa may counter. Grabe, ang dami. Bali, nagpunta nga pala kami ng Hiroka ni Aling Maliit kasi gusto niyang bumili ng kanyang payong. Ay, ang sabi ko, wala talaga ako makita. Tapos, may nakita ko ditong payong na sobrang cute. Tingnan nyo.
Aling Maliit oh. Aling Maliit oh, bilis.
Payo.
Aling Maliit.
Kaya ko to?
Ito. Ito, subukan mo lang. Subukan mo lang. Oh.
Hindi ka sa bag ko.
Tingin niya. <laughs> Ano? Yan, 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 yan.
Ano?
Nakakatuwa yung mga staff sa Hiroko, kilala si Aling Maliit. O, tamang picture muna. Thank you po sa pag-support niyo sa amin. Thank you po, bye-bye. Bali, umakyat nga pala kami ng second floor guys ni Aling Maliit para bumili ng balde.
Parang may galit sa akin sa Aling Maliit. Oh.
Kasi nga yung pinasukat ko sa kanyang payong kanina, binili ko. Tapos siya oh. <laughs> Nagmamaktol doon, sabi sa akin, ibili daw ako ng magandang payong, yung kasya daw siya. Bukas na kita bibili, Aling Maliit. Yan munang maliit na payong na <laughs> binili ko sa'yo. O ayan, inabot kami ng isang oras sa pamamalengke guys. Pauwi na nga pala kami at si Aling Maliit parang galit talaga sa akin. Tingnan niyo ang mukha oh. Ang sabi sa mama, ang liit daw ng payong na binili ko sa kanya. Di ba guys, okay lang yung payong na binili ko kay Aling Maliit. Sabihin niyo, okay lang. Kasya naman siya, di ba? Parang masama talaga ang loob ni Aling Maliit sa akin ah. Hindi naman daw kasya ang bag niya dun sa may payong Eh. Mababasa laang daw. Tama ba? O ayan, nandito na nga pala kami sa may dulo ng daan. At maglalakad pa kami ng napakahaba. Pauwi na po kami guys. Meron pang naiwan doon na dalawang kahon. Grabe. Sobrang dami na yung binili guys. Para sa birthday ng tatay namin sa Aling Maliit. Hi, Aling Maliit. Hello. Ano, nag-Jollibee ka ba?
Oo.
<laughs> Patay ka na naman kay Sakmove eh.
Nag-take out naman ako para sa kanya.
<laughs>
Alam nyo ba guys, mabait talaga ako, hindi nyo lang nakikita ang kabaitan ko.
Ay. <laughs> Ay. Sa tingin nyo guys, mabait ba si Aling Maliit? Hindi.
Oo, sa personal.
<laughs> We're here, Sakmo.
Tignan mo payong ko!
Sakmo, nandito na kami.
Paki ko. Tignan mo payong ko!
May payong si Aling Maliit. Tingnan nyo kung gaano kaganda.
Liit.
Tingnan nyo.
Bibili ba ako?
Magandang payong. Ay, kaganda ng payong ni Aling Maliit. Oh. Buksan mo ba? Buksan mo, buksan mo.
Uah!
Ah, ah. <laughs> Di ba ang ganda?
Baka na lang yan.
<laughs> Ladies and gentlemen, please welcome Aling Maliit. Pak, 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 eh.
Eh, yung ganda ng payong ko kaysa sa payong nyo.
Ga <laughs>
Ano guys, lalaban kayo ng pagandahan ng payong.
Guys, maganda bang payong ni Aling Maliit?
Alam ko naman, mas maganda ang payong ko.
Maganda ba guys ang payong ni Aling Maliit? Parang hindi naman.
<laughs> Maganda talaga.
Hindi, hindi, hindi ka makabasa dyan ng ulan.
Hindi na mm, mahihirapan kayo magsarado.
Oo, oo nga, oo, oo, oo.
Kasi matibay ito!
<laughs> Tapos pwede itong ilagay dito, oh, dito sa may ano lang. Oh, yan, oo, pak!
O, yan. Papasok na ako.
<laughs> Tapos pag, na, pag mainit, pwedeng buksan. Pag naulan, pwedeng buksan, pwedeng buksan mo. Oh.
Ganito lang siya buksan. Tuturuan ko kayo.
Yan.
Ganyan. Hindi nyo na pipindutin. Oh.
Yan, oh, yan.
Ganyan.
Tapos, ang yan ang likod. Dito malikod nga, oh. Hindi, hindi mababasa ang bag niyo, oh, di ba? Hindi mababasa.
Kaya, bilhin nyo na to.
<laughs> Wala naman yung sa Hello Basket. <laughs> Di ka pinabili mo yung sa akin yan.
Bilhin nyo na to sa Hiroko.
<laughs>
Nandun lang sa Bauan, Batangas.
Ito naman. Oh, ganda di ka. Ganda ng payong ni Aling Maliit, oh.
<laughs>
<laughs> Daig si Jurel. Jurel, daig ko.
Sobrang liit naman yan.
<laughs> Yan nga ang pinili niya, payong.
Buti hindi magkakagignat.
<laughs>
Wala sa hero mo payo. Yan ang nakita.
Yan ang nakita ko. Yan ang binili ko kay Aling.
Bibili pa ako!
Hindi na kita bibili, ha.
Ay!
<laughs> Maganda na yan, ah. Hindi ka na mabasa dyan.
Ayoko.
O A mo ga.
Ah! Ang sakit! Guys, lagi nyo kaming suportahan. And don't forget to like, share, and subscribe!
Kulit Moments, TikTok promotion.
Pustahan tayo, ganto pa rin ang towel sa bahay nyo. Yung parang wala pang isang taon, sira na agad. Tapos ang daming himulmul oh. Oh, anong gagawin? Palta na yan. Abay, lumipat na kayo din sa premium bath towel. Ito yung towel na pang five star hotels. Ang nagustuhan ko sa towel na to, hindi lang quality, sobrang laki rin. Kitang-kita nyo naman 'di ba, matatangkaran na ako ng towel na to. Take note, one hundred percent cotton to. Kahit laban nyo, walang himulmul yan. Sobrang kapal din ng pagkatowel niya, oh. Tiyak na balot na balot ka dito. Tingnan nyo, oh. Kung ako sa inyo, kung bibili kayo ng towel, eto na yung bilhin nyo. Pihadong magtatagal to ng five to ten years. Kasi quality naman talaga eh. Hinding hindi ka magsisisi kapag binili mo to. O yung mga towel nyo dyan, palti-palti na. Ito na ang i-check out nyo, two hundred twenty-two lang.
Kuya, nahiya ako makipag-usap sa mga klase ko.
Bakit?
Baka kasi mabaho hininga ko.
Yan lang problema mo.
Oo.
Gamitin mo tong Evo Snow. Yan. Oral, siya ay lime mint oral spray. Tapos meron din siyang li, ano, lychee and rose sugar free oral spray at blue antibacterial oral spray.
Blueberry.
Para hindi ka na mahirapan o mahiyang makipag-usap sa mga katabi mo or sa mga kaklase mo. Try mo yan. Let's go.
Ang bango nga!
Diba? Sabi sa'yo, oh.
Kuya, akin na yun. Dadalhin ko sa school. Baka magustuhan ng mga klase ko.
Pabantayin mo na sa inyo.
Kaya nga, oh.
Kay Ate Hon?
Hoy, si Hazel daw. Pahingi daw ng isa. Ha? Yung dalawa lang dalhin mo, ha?
Hanap, hingi rin ako nitong pang-spray sa bunganga ha. Papagamit ko din sa kaklase ko.
Bye, Hazel.
Guys, mag-check out na din kayo ah.
Grabe, ang bango sa bibig niyan.
Hanap, hingi rin ako nitong pang-spray sa bunganga ha. Papagamit ko din sa kaklase ko.
Bye, Hazel. Makakala ko naglilinis ka sa loob ng bahay.
Dito may naglilinis. Tingnan mo kung anong ginagamit ko sa loob.
Naglilinis.
Tingnan mo kasi.
Ay, kaya naman pala. Hinding hindi na mahihirapan magwalis si Hazel, oh. Yung si Aling Maliit, yan, hindi na mahihirapan. Buksan nyo lang tong ano, robot na vacuum na to. At napakaganda, tingnan nyo guys. Tingnan nyo ha yan. Yan, oh. Dahil mga babae, mga kapatid ko guys, sobrang daming buhok. Tingnan nyo naman ginagawa niya. Oh, yun, nilinis niya. Wala nang buhok, di ba? Napakadali lang gamitin ito, grabe.
Galing. Habang may ginagawa kang iba, may naaliglilinis sa loob ng bahay.
Hindi yun mahuhulog, oh. Hindi siya nahuhulog, di ba?
Alam niya kung siya'y mahuhulog eh.
Kaya nga, ang galing nga ng robot na to guys, oh. Guys, alam nyo ba, pwede mo rin siyang lagyan ng schedule task dito sa settings niya. Yan, oh, working mode, suction power, repeat, ganun, ganon. Tapos malalaman mo rin guys kung kailan siya huling naglinis. Oh, last cleaning, six eighteen, seventeen twenty-four ng gabi. Tapos pwede mo na siyang i-pause, tama? Pause. Oh, titigil siya. Continue sweeping. Let's go. Mm, di ba? Napakaganda, di ba guys? Tara, pasok tayo kay Heart na kwarto. Let's go.
Elastic! Saan ka naman punta?
Palinisin mo dyan ha.
Pwede ka nga, pwede ka ang sumakay.
Pwede nga sumakay dyan ng pusa. <laughs>
Ano?
Parang di mo na ano ga, ang kalat.
Yangga o yangga. Ah, ah, tama. Oh, wala.
Hindi ako maglilinis. Ayun.
Okay lang kahit di ka maglinis. Hindi siya nababangga, oh. Ah. Grabe, ilang minuto pa lang, guys. Tingnan nyo naman. Sobrang daming nakuhang mga buhok ng mga babaita kong mga kapatid, oh. Tapos, ang daming mga gabok-gabok. Kuwang-kuwa niya talaga. Oh, alam nyo na para hindi kayo mahirapan. I-check out nyo na rin to.